Ba't ka umiiyak? McDo? <laughs> Gusto mo McDo? McDo! <laughs> Gusto mo ng McDo? Tingnan mo. Oo, oo, oo. Ooh, sarap-sarap ng McDo.
Mamaya.
<laughs> Gusto mo McDo? Mm. <laughs> Gusto mo? <laughs> I love McDo. <laughs> Gusto mo? <laughs> Gusto mo ng McDo? Ah, oh, McDo. McDo, oh. Umiiyak si kasi McDo, oh. Di nakakain ng McDo, oh. Oh, I love McDo. Mm. Ay! Kain na siya ng McDo. Ay! <laughs>